Kawitas to ang pambot, ang bangka. Di na lang ta maglangoy kay naamantay baroto nga katawitan. Tapos layo nga to ang bangka. Grabe na naguman mga kabuhay. Dagaw na bugayo. So kay bugsay. Shout out dira. Ako na pakita yung bugsay. Oo, mo na gamit ang mga kabuhay. Muna kami. Eh, nagkuha ang tag baroto ani. Sige. Hinay lang kay basig malunod ta. Sa, sige, sige. Kanto. Tara, kanto lang mga kabuhay kay. Okay. Hapit pagi malunod. Unsa naman ni ay? Hapit pagi malunod mga kabuhay. Aw nalunod. Okay, okay. Thank you. Sige, atras balik ito. Okay, abot na mga kabuhay, loud. Mundo sabi kay sayo pa, dito kares na lambat.
Buhay Dagat Vlog. Dala-dala'y inspirasyon na gaano man kahirap ang buhay, kailangan lang natin magtiwala, maging masipag at bigyan ng dedikasyon kung ano man ang ating nais.
Oh, pambot oh. Uy, sige. Ay.
Tara, samahan nyo kami sa Buhay Dagat Vlog.
Ano?
Buhay Dagat Vlog, lahat ng bagay dapat paghirapan. Dito ay sigurado, daming matututunan. Tara, samahan nyo kami dito sa Buhay Dagat. Araw-araw kumakayod at hindi magpapaawat.
Ano kis mga kabuhay kay.
Ito ang buhay na sadyang kakaiba. Hindi araw-araw swerte, madalas ay malas pa. Pero ang maganda ay hindi dapat tayo sumuko para araw-araw ang pamilya ay merong isubo. Ang buhay dagat sadyang hindi madali, pero sa bawat tao may dala-dalang ngiti, may dala-dalang bagong pag-asa sa bawat lambat na ibibitaw sa dagat. Buhay man minsan maalat. Tara, sabay-sabay natin na panoorin ang kwento ng buhay dagat. Tara, aralin, para sa lahat ito ay maging inspirasyon. Buhay Dagat Vlog, dala-dala kanilang dedikasyon. Buhay Dagat Vlog, ang buhay talagang mahirap, pero
Okay, good morning po mga kabuhay.
tayong nagsisikap.
Taga, diri na tas lambat.
Dala-dala'y bagong pag-asa.
Lo kay ba na ilang gikarga.
Samahan nyo sa Buhay Dagat Vlog.
Gamit ato nga pawaras.
Tara.
So ito kila atong lambat. Okay, pakayag silang ano. Kay mahapit na alas 5 sa daw. Madaling araw. Yeah. Kahulta. Ano? Isda. Okay, wala na. Dress pa banyo. Siguro. Tara. Oh. Sige, sige. Oh. Primero. Ay, ko na, primero, makuhay. Dress panduha luta na to.
Des panduha nga luta ang atong isda. Ano na siya? Ah. Sugod. Okay, wala na pod. Sama na pod. Tingog mo, okay na ba? Isda, tara.
Ah, tara. Yeah. Tukod na kuwang ni oy.
Ah, kung lagi mga kaboy.
Grabe pagtuka.
Okay, napod. Tara. Isda oh. Grabe pukuta mga kaboy oh. Diri pa diri pa diri pa ni. Grabe pukuta sa isda mga kaboy. Naghapurat niya ron. Isda na pod. Oh, na pod. Dako, saman may laman naman dako ba? Oh, dako na ni. Bro. Ah, usa nagbabag na mga kaboy. Nagbabag na siya. Nagbabag oy. Basta ang isda mga kaboy, basta mababag siya birahon bitaw, break dako kay birahon siya sa laman. Daghan yun. Ang isda. Tara. Sige. Napagna siya. Thank you Lord sa isda.
Naap yun. Ana, nagkalit-kalit na mga kabuhay. Pero, dagat oh.
Akin eh, dako dako eh.
Right na, nakulako na mga kabuhay. Oh. Nagbabag hapon oy. Naglaman ay, la.
Dako na eh.
Nagbukot sa laman ay. Nagbukot ang laman. Tara ka na, lago na to. Daan sa big kabuhay. Puta. Ha? Ah. Oh, thank you. Yan. Aron diha mga inahan na. Lagi siya. Oh. Kita na sa mga viewers. Oh. Ha? Nabasa oh. Sige, mabasa na. Kita na na siya. Sige, magnana. Saman, kay mahukot man ang laman. Na, oh, hinuktan. Apasunahan. Oh, dagangan yun. Ah. Dagangan yun. Nagbabag na.
Pino.
Ah, gyud oh.
Ah, pino oy, padali ni koy.
Na, na siya. Na, dagdag ko na. Napasa sa isda oy, mura pag minor na sa tao ni.
Prano pang uban.
Ha?
Prano pang uban. Tinakasang.
Timing kay sa temprano yun. Sige. Ito tama ka ba yo? Sunso na. Okay. Bless ng igi. Pero meron na itong lota kayo na, bata kuha. Dali na, nag sunod-sunod ato ang kuha pag angat na nato igbaw. Okay. Ah, service na. Dili ay.
Yun. Ah.
Sige, gina, nagbabag. Dako kayo. Oh, boy. Ay, kita kayo. Sige, sige, sige. Tagi, lagi. Dako-dako na. Oh. Big na na siya. Yan. Ay, isa ba? Eh, na. Kunan yun.
Ayan.
Iwanan.
Ha?
Iwanan na po.
Oo. Ayun.
Napay bitbit oy.
Ha?
Napay bitbit bayong na po igara.
Kahit.
Napay isig bitbit bayong bayongan gi.
Now, bayo gina siya ron, no? Oh. Wow, dako-dako na mga kabuhay. Dako na.
Ano may sudo taro.
Diri ay pwede na dito nga daw. Dito na pod, ibaga na pod.
La.
Oh.
Ay, ah.
Oh. Lanjut.
Ano naman ano? Kamu tulo na. Ara.
Tara. Tara, sige. Panagsa, panagsa. Isda. Gina, uban. Panagsa lang. Okay. Oh. Ah, <clears throat> dugang na naman. Kanang kompresor ay. Kanang kompresor sa igbaw. Kapod. Isda na naman, pikay. Tara pikay. Oh, kantay pikay mga kabuhay. Nasa gulo pikay. Pikay na ni siya. Pangulam na. Nasa ikog bungkag na. Pangulam na siya. Tambok na siya sa sabaw mga kabuhay. Ore sa kantar kitok. Tara sa ikog na. Siya na bungkag. Tara kitok. Sige. Wala na ay sa isda ay. Sige. Saan kayo? Magkauban na isda.
Isda naman. Ito na. Okay, gapon, nagigigapon. Oo. Tirang kuan. Gigapon. Sa pinuhon sa nalang. Thank you sa grasya. Okay. Para magmulubatan ta mga kabuhay sa kamera. Para magmulubat. Sige, lambay. Kuwan na. Masa ko, mga kabuhay.
Bye.
Ring na itangi pag lang. Sige. Isa na po. Yan, may hamay ang tangigi mga kabuhay. Hamay, hamay ang isda. Wala problema yan.
Sikap mo.
Okay, ha?
Sikap siguro itirahan ko presura.
Tagal na yung compressor eh, sa maron. Patsyalan nyo gamay magbira kaya itong na. Okay, di mo man na yung kaboy, mo na sa mata. Kabuangan pa mo ang wingkero, kuha pa mo ang ipangilaw sa mo ang lambat. Okay lang. Ila po ito mga kaboy. Hatag sila ha. Lasa na yung boya. Tugang gid. Tugang kita ko sa. Last na. Tara. Nabasa oy. Tres man mo eh. Dugang yun. Okay lang, may lani. Bawi sa ato ang winker nga. Nawa. Pang ilaw. Diri tang.
Lang, kay.
Yan, dugang tago sa ang ulam.
Ano ka pang weekend?
Man. Sige lang.
Lahat na kurata, iba motor na largo.
Puto largo eh, ang ilaw.
Oh. Pakita.
Putol lagi, putol lagi na.
Kuha kita mga kabuhay, ang among wingkir kabuhay oh. Ah. Pre, ang kita na mo, diyan ray. Putol oh. Ito ang pangilaw na mo yan eh. Yan ganito, kikuha. Okay lang. Sige na, ilaharap ko to. Oh, na.
Tawag ng mga
Okay lang, ilaharap ko to mga kabuhay. Ang itong pangilaw natin. Bili lang tayo. Oh, bago. Okay lang. Sige lang ikuha mga kabuhay, sige lang. Okay lang. Tinanggal yung pangilaw natin. Kinuha. Bili naman tayo. Pangilaw. Kasi hindi pwede nga mariatas tong lambat nga walang ilaw. Tara, last na. Sige, punta na natin isda ito nga. Kaya hindi na magkakilid. Ito lang ang nahuli namin mga kaboy. Yan, dito lang sa ano. Meron lang tatlo ka banata yung nakahuli ng isda. Okay. Ito lang ang nahuli natin. Kaya thank you Lord. Sa lahat po ng mga subscriber namin at saka sa aming mga followers. Maraming thank you sa inyo lahat sa inyong pagsuporta, no. Kaya ngayong gabi, ito lang ang nahuli namin. At least makabili naman tayo ng diesel. Pabalik tayo sa pagpalaot. Tangigi, mayroong isda nga ano, pikay. Pakisa. Na, diya ka. Tuloy sa diya, tuloy lang. Na. Okay, daga na ta, pauli na ta. Nagawan pa mga kabuhay. Oo. Okay, yan namin mga kabuhay. Ay, bagat sa mga isda. Yan, mga isda, mga kabuhay. Ay, sa mga asa man ni kuan hala? Pato na sigbaw? Pato na sigbaw kami gusto na siya mga kabuhay. Mura ta siya atong sa lang. Sige. Wala mga ni. Ang sa ka sniper nila?
Ah, ano to? Kuha nila. Tawan, buwak.
Tago lang manawan?
May.
Ah. Ah, daan na tong ha. Oh, ito na.
Gamay.
Da, oh.
Bibig. Numero. Tangigibig. Pansi. Itong big. Ang dagko. Gagmay na pati usa dito. Dapat siya, dapat siya.
Small.
22 size.
22 size sa pang small.
Okay, mao na nga ato ang kuha karon mga kaboy, presyo. Dadaan lang tag resibo na lang no sa ato ang buyer tagiya. Yan, ang small, ang big big din siya. 2,750 ang halin. Tapos ang small 4,000 kapin po ang halin. Kaya resibo lang ipadas to ano. Kasi ang tagiya to dito sa may lakaw karon. Wala siya taga.